Alam po ninyo, ang dalas nating magturo ng kamay sa mga tao, maiiwan ka sa rapture kasi ikaw ay masama. Maiiwan ka sa rapture kasi gumagawa ka nito, gumagawa ka niyan. Pero not knowingly, itong mga preacher na ganitong estilo ng kanilang mga paraan ng pag-share ng Word of God, hindi po nila alam, hindi naman nila nagagamot yung pinakasugat o pinakalunas kung bakit gayon o ganoon ang ugali ng mga taong yaon. Bagkus, lalo lang nilang pinalalala. Imbis na gamutin, lalong pinalalala. Kasi ganito po yan eh. Alam nyo, ang mga tao ngayon, kabi-kabila ang hilig sa entertainment, kabi-kabila ang hilig sa makabagay na mundo, kabi-kabila ang hilig sa mga bagay na pangsanlibutan lang. Yes, pero kung titignan po nating mabuti, tulad ng like ko sinasabi, ganun po sila kasi hindi nila narinig ang tunay na gospel. They never heard it. Paano sila maliligtas? Eh, hindi nga sila saved. Okay? Hindi nila kilala si Jesus. Unbelievers po sila. Kaya kung ganun po silang kumilos, hindi sila interesado sa mga pakikinig, sa mga nangangaral ng salita ng Diyos. Akala nila i-condemn sila. Pero pag shinare mo ang good news, napakaganda mo na ito ay kanilang tatanggapin. Although, pag talagang in-reject pa rin, wala na po tayong magagawa doon. Okay? Alam nyo, maraming maiiwan sa rapture kasi unsaved sila. Maiiwan sila kasi hindi sila naniwala doon sa ginawa ni Kristo sa krus. Paano nila malalaman yung ginawa ngayon ni Christ sa krus kung hindi mo ito i-share sa kanila? Okay? Kaya alam nyo, talagang marami pong maiiwan sa rapture. Especially yung mahilig sa mga idols, sa mga idolo, no? Yung mga <laughs> humahanga ng husto sa mga tao. Yan po. Eh, yan po mga yan eh, talagang kalikasan po nila yan. Kasi alam po ba ninyo, tignan po ninyo ha, ang idolatry ay kalikasan po talaga ng mga tao yan. O bakit ko nasabi yan? O sige, pag-aralan <laughs> natin mabuti. Nung wala pa pong batas, di ba? Nung wala pang batas na ibinibigay ang Diyos kay Moises, kumusta po ang mga tao that time? Nasanay po sila sa mga Diyos-Diyosan ng mga Egyptians, sa Ehipto, sa Egypt.
Nasanay po sila sa iba't ibang mga Diyos-Diyosan ng mga ninuno nila. Ewan ko kung saan sila galing, di ba? Pero nung sila po ay nabihag sa Egypt, most likely, talagang lantaran po roon yung idolatry, hindi po ba? Kaya anong nangyari ngayon? Nung iniligtas po sila ng Diyos laban sa mga Egypt, mga Egyptians, or should I say, nung dumating po yung time na Exodus, nung sila po ay alisin ng Panginoon doon sa Egypt, sa pamumuno ni Moises, syempre, sila po ay nakarating doon sa lugar na kung saan ay tinawag na po si Moises para pumunta sa bundok. May ibibigay po ang Panginoon sa kanya. Nakahilingan rin naman ng mga tao. Tandaan nyo, kahilingan din ng mga tao yon na bigyan mo kami ng batas na para sundin. That's why God summoned o tinawag niya na si Moises para ibigay ito. So natagalan po kasi si Moises doon sa Mount Sinai. Okay, sa Mount Sinai, ang tagal niya. So yung ibang mga talaga may rebellious na puso, no? Ay talagang galit na galit na at pinuntahan pa si Aaron at sabi, Aaron, gawan mo kami ng Diyos-Diyosan. O hindi nila sinabing Diyos-Diyosan, gawan mo kami ng isang Diyos kapa nila na talagang yun ang naglabas sa amin sa Egypt. Nasaan si Moises? Natagalan na. O sabi naman ni Aaron, siguro, ako naniniwala po ako, talagang kinulit nila ng kinulit ng si Aaron. Kaya sabi niya, o sige, ibigay na ninyo rito yung mga nasamsam tawag doon sa Egypt, no? Mga binigay sa kanila ng mga Egyptian ng mga gold. Sige, at ating tubugin. At nakagawa nga sila ng isang guyang ginto. Ibig sabihin parang baka na ginto na Diyos-Diyosan nila. At yun ay sinasamba nila. Sabi nila, ito ang nagpalaya sa amin sa Egypt. Oh my, hindi po ba napakalaking kalapastanganan nun? Ito ang nagpalaya sa amin sa Egypt. So makikita niyo po rito, kung napag-aralan ko dito, talaga nandoon na po talaga yung kwan ng mga tao sa mga idols. Mahilig talaga sila sa idols. So, kaya nung dumating si Moises, yung kauna-unahang utos na ibinigay ng Panginoon sa kanya, huwag kang gagawa ng mga rebulto para sambahin, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos liban sa akin. Ayun ang unang nalabag. Yun, sa galit ni Moises, itinapon niya yung dalawang bato na hawak niya. At sabi ng Biblia, 3,000 agad ang namatay doon sa mga nagsamba sa Diyos-Diyosan. Unang commandment pa lang, bagsak na talaga. Amen? So nasa kalikasan na po nila yan kasi hindi sila mananampalataya. Lalo po sa panahon natin ngayon. Kaya ganyan po yung mga tao, bago dumating ang rapture, busy sila sa mga makamundong gawain. Hindi po ba? Until darating na po ang araw ng rapture at sila po ay maiiwan dito. Kaya sila naiwan dito ay dahil dalawa lang pong bagay yan. Either sila po ay talagang matigas lang ang puso, okay? Mas masaklap po yun. Pangalawa, o talagang hindi talaga sila handa dahil sa mga bagay ng makamundo.
Alam niyo po bang napakarami mga bagay na makamundo na talagang uusbong bago dumating ang rapture? Yun po ang paniniwala ko talaga. Dahil yung mga tao, those things will keep those people too busy to listen to the Word of God. Alam niyo po ba nakakatawa? Or should I say nakakalungkot? Pero siyempre, kung alam naman natin ang katotohanan, parang katawa-tawa yan kung tutuusin, pero nakakalungkot po talaga dahil yung espiritu ng mga taong tumatawa dito po sa gospel, sila po ay talagang mapapahamak. Ilang beses po kaming pinaalis, no? Sabi nagsasayang kami ng oras, o iba tinatanong pa, pagkakakitaan daw po itong ginagawa namin, tanghali na raw, nasa labas pa kami, nag-share ng good news. Pinababayaan lang po namin. Ngayon, kung saan yung mga bahay o lugar na kami ay tanggap, doon kami pumupunta. Pero kung mga talagang tinataboy naman kami, umaalis po kami. Yung isang kasamahan namin talagang hindi nasanay, dalawang ulit lang sumama sa amin, parang ayaw niya na, parang hindi sanay. O sabi ko, hindi pa po kayo sanay sa ganun. Okay lang po yun. Okay. Kaya, pero alam niyo yung mga taong ganyan na matigas ang puso sa gospel, yan po ang mga maiiwan. Dahil ang rapture po, tandaan nyo, it's an imminent event. Ibig sabihin yan, wala po siyang signs, darating po siyang bigla. Kaya kay palad ng mga nagtiwala na kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang mga buhay, dahil tiyak mararapture po tayo. Totoo po ang pre-tribulation rapture. Hindi yung mid-trib, hindi lalo yung post-trib. Ni pre-tribulation, ang biblical. Dahil ito po ay talagang harmonized sa scripture. Okay? Rightly dividing the word of truth, sabi ni Apostle Paul. Si Apostle Paul po, apostol ng mga Hentil na pinagkalooban ng biyaya. Kaya itong sinasabi ko po sa inyo, hayaan natin sila, no? Ayoko pong sabihin yan. Keep sharing the word of God. Especially doon sa mga taong ligaw na talagang mahilig sa mga idols, idolatry, celebrities, and all that. That's not good. Ayan pa rin ang pinagkakaabalahan nila, parating na ang Lord. Iba na po ang panahon ngayon. Makinig pong mabuti. Nagkaroon po ng Great Reset right after the COVID-19 pandemic. Lord, sabi ko, may hindi po ako maunawaan sa mundo. May nagbago, Panginoon. Since 2022, naiisip po na, ano po ba yung nagbago? Lord, reveal it to me, reveal it to me. Then until, ang tawag doon pala, Great Reset. Nagkaroon na ng Great Reset. Marami nang nabago. Lahat ng pamamaraan, lahat ng sistema, marami nang nabago. Mas, makinig pong mabuti, importante po to, mas naging idolatrous ang mga tao right after ng COVID pandemic. Lahat ng tao gusto sumikat at marami naman ng iba hinahabol sa social media, hinahangaan sila ng husto, not knowingly na nilalayo yung chance ng mga humahanga sa kanila na mapalapit kay Kristo.
Ginagamit po ni Satanas yan, yung industriya na yan, para ilayo ang mga tao kay Kristo. Lantaran kong sasabihin yan. Parating na si Hesu Kristo, ganyan pa rin ang ginagawa nila. Dudugtungan ko po itong message to because this message is very important. Yung susunod ko, isusulat ko lahat yon, yung mga naobserbahan ko tungkol sa Great Reset. At sa awa ng Diyos, baka maka-interview ko ng ilang mananampalataya at isusulat ko yung mga pananaw nila tungkol sa nangyaring ito. Ako talagang tinanong ko yan, may nagbago. Ano ba nagbago? Nagsalamin ako. Itsura ko, ganun pa rin. Mga kaibigan ko, ganun pa rin itsura. No, may something akong naramdaman na talagang may nagbago sa mundo. And that's the Great Reset. God bless.